Good evening po mga kabakyard. Welcome po sa ating backyard. At ito po ngayon yung aking crayfish. Uh, may napansin po kasi ako dito sa aking crayfish. So akala ko patay. Yan, makikita niyo sa gilid ng bato na yan mga kabakyard. Yan. At binilang ko yung crayfish ko dito. Sakto pa naman sila ditong nine. Kasi tatlong trio yung nilagay ko dito. Akala ko nga kanina patay yun. Yun pala, ito siya ay ang isa sa pinagbalatan ng crayfish, no? Kaya pinaglunuhan. Yan, ito. Yan. Yan siya guys. So, isa po sa mga crayfish natin ang nagpalit ng uh, balat, no? Nangyayari talaga to sa kanila. Yan. Hindi ko lang alam kung sino dito sa kanila. At yan, bigla na silang lalaki niyan kasi nagpalit na sila ng uh, balat. Okay? Yung mga ganito, uh, wag na natin kunin yan dyan. Kinakain pa daw kasi nila yan. Uh, magiging source ng calcium nila dyan. No? Kaya dyan lang muna. Yan. So gabi, hindi po ako nagbibigay ng feeds. At least, ito ngayon yung ibibigay ko. Yan. Dahon ng kamote. Yung unang dahon ng kamote na nilagay ko dito ay ubos na. Tapos ito na naman yung nilalagay ko. Kinakain din nila yan guys para uh, healthy yung ating crayfish. So one week na po ito. Hindi pa po ako nag-change water. Kung makikita niyo po ay malinaw pa naman yung tubig. No, hindi pa naman sila nagkaroon ng overfeeding. Yan, ito yung isang crayfish natin. Yan. Bali, ito nag-una yung nagbalat bago yung pangalawang nagbalat. So yung size nila ngayon yan, uh, four inches na. Ay, oo, three point five to four inches na yung size nila yan. So magiging breeder na sila to mga kabakyard, no? Okay, ito nga ko yan. Yan. Okay, sorry. Ayan yan mga kabakyard, ay magiging breeder na yan. <coughs> No? Uh, baguhan pa lang po sa pag-aalaga ng crayfish. Try lang po kung yung crayfish ay mapapadami natin. So hanggang dito lang muna mga kabakyard yung ating update sa ating crayfish.